Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Mabibisto na nga ang relasyon ni Lena at Rigor. Pipilitin ni Marites na paaminin si Mando tungkol kay Lena at Rigor. Sasabihin naman ni Mando ang kanyang nalalaman. Kaya naman dahil ilang araw at gabi nang hindi umuuwi si Rigor ay susugod sila Marites sa bahay ni Lena. At dito ay huling-huli nila si Lena at Rigor. Galit na galit si Marites at Tinding. Isinumbat pa ni Rigor kay Marites noong pinagsamantalahan ito ni Ramon. Ngunit ayon kay Marites ay hindi niya daw yun ginusto. Pero itong pangangaliwa ni Rigor ay pinili daw umano ito ni Rigor. At dito ay pinapili ni Marites si Rigor kung si Lena ba o si Marites. Labis naman ang haplos ni Lena kay Rigor para siya ang piliin nito. At sa mga susunod na eksena naman ay mauubusan nga ng swerte si David at Olga. Magtatagpo na kasi si Tanggol at Ramon. Sa pag-uwi nga ni Ramon ay kasama niya na si Tanggol. Galit na galit itong tinawag ang impostor niyang anak. Tinutukan niya ito at binaril. Gulat na gulat naman si Olga sa mga nangyari. Mapapaihi si Olga sa kanyang saluwal dahil sa sobrang takot. Alam niya kasing siya na ang isusunod ni Ramon dahil kilala niya si Ramon na hindi ito binubuhay ang lahat ng trumaydor sa kanya. At kahit buhayin pa ni Ramon si Olga ay lagot pa rin siya kay Tanggol dahil malalaman ni Tanggol na si Olga ang nagbayad para kastiguhin siya sa loob ng kulungan. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode ng Batang Quiapo. Paalam!